Ngayon, mayroon gender reveal. Ngayon, pwede rin age reveal.
Ay, pwede.
Ah!
<laughs> Mamaya may price reveal naman tayo ng resort nyo. <laughs>
Sige, age reveal.
Age reveal, ako, kwan na, 73. More than 47 po,
47.
Ah,
47.
magpo-48.
47.
47.
Magfo-48.
Wala pa yung 50.
Mag-48, oo.
Wala pang ano,
<laughs> Wala pang
Oo.
golden.
golden.
Mm.
Malapit na.
Imbitahan niyo kami sa golden na yan,
Ay,
Oo,
no?
siyempre
Oo.
sige.
naman.
Eh ngayon ho, uso ho yung hiwalayan.
Uh-huh.
Mhm.
Oo. Ano ho yung maipapayo ho ninyo sa mga mahilig
Sa hiwalayan?
Not just sa mga romantic but also in business relationships.
makipaghiwalay? <laughs>
Ano yung magandang maipapayo ninyo na para maiwasan yung mga pagbe-break?
Yes. Mm.
Hmm.
Mm.
Ay, ikaw?
Ako maipapayo ko dapat ika nga kilatisin mo na yung partner mo.
Mhm.
Ika nga, tama ba yung ginagawa namin, tama ba yung ginagawa ko, ginagawa niya, gano'n.
Mhm.
Kasi mararamdaman mo rin, eh, at first sight makikita mo kung ay ika nga mag-jive yung kwan niyo, relationship niyo.
Hmm.
Mm.
Actually, in a relationship, especially 'pag kayong husband and wife na, yung first year of marriage niyo talagang mag-a-adjust kayo, hindi ba? Hindi naman kaagad, eh.
Mhm.
You have to live under one roof, hindi ba gano'n?
Mhm, mm.
So, nandiyan na yung mga ano, yung mga ma-encounter mo, kung ano yung mga adjustment na gagawin mo. And in the long run naman, siyempre, we have to bear in mind yung respect. Respect others as you respect yourself, sabi nga nila. Only then will others respect you.
Mm.
Yung respect sa bawat isa, husband and wife, kasama yun.
Oo.
Tapos yung patience, di ba? Kasi sa atin, pagka yung first year of marriage mo, medyo ang patience mo eh, ganun pa lang.
Mhm.
Habang tumatagal talaga yung humahaba yung patience. Kaya ngayon, medyo humaba yung patience niya na sa akin.
Mhm.
Oo.
At kaya nga symbiosis naman yun, eh. Kaya nga yung patience
Mm.
Give and take.
ko sa kanya, give and take ko.
Yes, totoo
Mhm.
Oo.
Ganun lang naman, eh.
yun.
O.